Magandang hapon po mga kabox. Ayan, napaaga ho ang uwi natin ngayon. Mag-aalas 4 pala ng hapon. At ano pa lang sana. Mamaya alas 6 pa lang sana ako uuwi. Kaso bigla akong nawala yung signal ko sa Smart. Kaya uwi na lang ho ako. At ngayong hapon, isusurprise ho natin si Liam mga kabox. Dahil tawag dito, kahapon kasi kagabi wala akong nabili kasi sobrang ginabi na ako at saka lakas ho ng ulan kahapon. Biglang bumuhos yung malakas na ulan kaya hindi ako nakapamili. Kaya ayan, tama-tama ngayong hapon. Isusurprise ho natin si Liam. Andito na pala ako mga kabox. Ah! <laughs> Dagway. Hi! Oh.
No.
Bati ka muna.
Ay, hello po.
Na-surprise si Mrs.
Nasa
kasi nag-vlog ako. Hi!
amoy ako.
May naamoy.
<laughs>
<laughs> Ang ano? Oh, di ba? Punong-puno yung box ko mga kabox. Ay. Dahil kahapon, sobrang lakas ng ulan. Tinapay.
Patano ko pa.
Wala akong nabili. Kaya kaninang umaga, unsa to ingon ni Liam?
Patano ko.
Milk daw.
Papa, wala ko gatas. Ah.
Patano ko pa.
Wait lang, wait lang, wait lang. Ang dami kong binili mga kabox, oh.
Patano ko.
Punong-puno yung pa kuha sa kuan be abunuhan.
Ay,
Tano ko.
Paliwagan.
abono.
Tano ko.
Urea o kanang putas.
Ano, nag-agas-agas na.
Kana bi paliguan na basig mabuslot mo. Sinamahan ko na rin kasi napapunta ako sa ano. Nak, unsa tay moingon ganiha nak? Wala kay? Wala hurot na imong
Gatas.
gatas. Janet! <laughs> Nama, nama, nama.
<laughs>
Nak, nak. Janet B.
Ano, sa ingon ka pa? Ano sa ingon? Ingon.
Thank you, Papa.
Welcome. Thank you nin kalulubong. Thank you, Lulubong. Say thank you sa.
Tano ko ba?
Oh, thank you po, Lulubong. Ikaw, mag-thank you ka ulit.
Patano ko ba?
Ay, thank you po. Ang galbong. <laughs>
At bumili rin ako ng ano, ng apple.
Tano ko ba? Patano ko.
Janet, what is this?
Apple.
Apple.
Say thank you po. Salamat po. At ito yung pinakahihintay ni Liam, oh. Yung magkaroon siya ng ano.
Yan inani. Mo na ni siya.
Umor mo yung sukod ka ng nairing.
Ah.
Dili tong kuan. So, meron pa biscuits. Nak, nak, nak.
Nag-unsa to nagtanaw sa ka?
What is this? Ah, ball, wow. <laughs> Oh. Wow. Wow. Mama, tanawa siya, mama. Tanawa siya, mama. Hala. <laughs> Giyabo na. Hala. <laughs> Mama, giyabo na niya, mama.
Uy. Ay, sulod kay maiyabo.
Wow. Wow. Thank you po ulit kay Lolo Bong. Wow. <laughs> La. Wow, dagan kay dulaan miyang bay.
Ako na kuan nga kuan tong mabomba-bombahan.
Wala mo ra man na iyang kuan. Iyang pare sana. Wala man tong kuan.
Ano may gamay nga bola tong mabombahan.
Lisod kay pangitaon. Uy, na-open na lagi. Wow. Yan yung pinakaano niya mga kaboks. Gusto niyang mag-basketball. Oh, ayan, dami ng laruan ni Liam. Tapos bumili na rin ako nito kasi mahilig siya maghukay-hukay doon. Tapos yung gamit niya yung ano, yung purok natin, yung matalim. Kaya binilhan ko siya nito. What is this? Wow. Huh? <laughs> Ubo.
Agay.
Ayan, inubo si Liam pero may gamot naman po yan siya. Okay, thank you po Lolo Bong. At syempre, bumili rin ako ng ano, ng biscuits niya. Ito na biscuits talagang binili ko. Yung ano, hindi yung Fudgee Bar kasi minsan na ano siya, naiimpatcho. Tapos pork chop para kay Liam. I-marinate siya para humok.
Ha?
I-marinate siya para humok. Dayon, iprito-prito rin ni Liam ba. So, ayan lang po. At syempre, bumili rin ako ng mani. Ayan, favorite din to ni Liam, mani. Hindi po ang binili ko. Tapos, alcohol, tsaka, ano, langis. Oh!
Dili gubaon na. Ah, dili gubaon na.
Sakay man din na di ang truck oh, sakay ang truck. Kay di man sila maigo lagi. Ah, kanira di ang sakay di oh. Oh. Yan yung bata. Wala kasi siyang ano, kalaro. Kaya ayan, mamaya maglalaro pa kami nito mamaya oh. Lalaruin ko si Liam. Ang apple han ihiposan niya basig mabunog. So ayan, ready ready na ho si Baby Liam. Ayan, nag-offload siya na. Dahil marami yung lamok. So, wow! Basketball player talaga si Liam, oh. Oh, shoot papa, shoot papa. Tara, shoot papa. Shoot! Nara! Oh, basketball na. Ayaw lagi pa duol. Ah, imo masang kay idulit. Diri palayo. Sibog diri ba palayo? Ah.
Kanang gamay ah.
Na di ba siya kana ng gamay? Oh, shoot papa oh. Tawa, tanawa. Tanawa. Shoot papa oh. Uy, hapit. Di siya kana ng gamay kay pagkuha niya mahiwi, di niya mabalance. Ah, ayan, may basketball na si Liam, may ring na siya. Wow!
Dribble, be, dribble, dribble. Wow! Master kay Mia Bards. Di bontol. Na. <laughs> Katong big. Katong big, katong big na ball. Katong big. Ah. <laughs> Oh, be. Thank you. Okay, mo atong big ka. Big. Dribble din, dribble. Wow! Very good! Master kay Mi. Oh, enough na, enough na, enough. Yan na sad. Oh, last, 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 last. Sibog. Ang bata nga naman, sobrang enjoy na niya.
Kaya ko daw, be?
<laughs> Na-enjoy na ho ni Leah, mga kaboks, ang kanyang airblade yata, kung hindi ako nagkakamali. Airblade yata yan, yung mga ganyan. Ayun o. Ay, parang babae naman. <laughs> Pero nakapag-basketball yan. Tapos, nakasapatos pa. At si Mrs. ayan, bagong ligo.
Ito mga kabox.
So, paano? Babay na?
Go.
So, paano po mga kabox? Para hindi na ho masyadong mahaba. Ingat po kayo lagi. Babay na po. Babay na, Han.
Bye mga kabox.
Babay, Liam.
Bye. Ah, wala. Nalingaw na sa sayang mga dulaan.
Oh, si ano, Uncle Bong. Thank you ulit.
Thank you po, Uncle Bong.
Thank you po ulit, Uncle. Hanggang ngayon mga kabox, wala pa akong signal kasi ayan.
God bless po.
Ang lakas na ho ng ulan. Sana medyo tumagal-tagal ng konti hanggang mapuno to. Kasi kahapon ano eh, umulan, gabi, tapos humina, biglang lumakas. So, yun. Sana ngayon, tuloy-tuloy. So, paano po mga kabox? God bless us all. Kung nasaan man ho kayo ngayon, lalong-lalo na ho dito sa Pilipinas, dito sa Mindanao, may low pressure. Kaya ingat po tayo lagi. God bless us all. Ingat po. Bye-bye.